Jomar Herrera po. At sa lahat ng nanonood sa amin, isang napakagandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay narito kami sa Quirino High School at welcome sa, am- sa amin ang, ang, ang programa niyo sa mga kat- sa kabataan, ang
Super Kabataan! Maraming salamat sa mga Quirinians. So ngayon, nandito tayo sa Quirino High School para bigyan kayo ng mga iba't ibang tips kung paano mabibigyang importansya ang inyong sarili at ano, mapahalagahan ninyo ang kasagraduhan ng buhay. Bibigyan namin kayo ng iba't ibang tips kung paano ito maisasakatuparan. At ito ang tip number one. Kailangan magkaroon ng disiplina sa sarili o magkaroon ng sariling pagtitimpi.
Nagayahin mo na sila.
Ay, mga barad, gusto nyo mag-drug.
Hmm. Naman, ayaw nila magsiurong eh.
Kasi ang sama-sama ng sa katawan. Ano masama, lalaki ba kayo, ha?
Rhea,
Bawal pinagbabawal tayo.
Lalaki, lalaki na ba kayo? Lalaki lalaki, pero bakit mapapaganyan pag lalaki?
Lalaki lalaki gumagamit yun.
hindi kaya makita si Rhea.
Hindi, hindi.
Kailangan yun. Para matesting, lalaki ka na.
Ayoko, hindi, ayoko talaga, ayoko mag... Di ba yun, Brian, J J?
Tip number two. Magtuon ng ibang gagawing bagay para malibang ang iyong sarili.
Oy, Kimbao, Counter-Strike tayo, kaya Dota, ikaw, bahala ka. Counter-Strike? Di ba Counter-Strike, ano yun, yung tungkol sa mga patayan, mga ganun. Eh, wala nang may dudulot na masa- ma- mabuti sa atin yun, masaya yun. Oo, oh, masaya siya, pero nakakakita ka ng mga patayan na sabi mong labog sa... Parang nga masanay tayo sa pagpatay. Sanay sa pagpatay. Alam mo, mas maganda kung sa recreational games lang tayo ng Word, Word Factory o kaya Scrabble, di ba? Ah, sige, tara na, bili tayo na. Tara.
At ang last tip natin ay bigyan natin ng pagpapahalaga ang ating mismong sarili at pati na rin ang ating mga kapwa.
Gusto ko nang mamatay. Meron, meron ginagawa mo. Gusto ko nang mamatay. Ang dami problema sa bahay.
Ano ka ba? Dahil pinapahalaga mo yung sarili mo. Ano ka? Ang dami mo pwede gawin sa buhay mo.
Wala na, wala nang kwenta ang buhay ko. Gusto ko nang mamatay.
Ano ka? Hindi mo si Mami. At ngayon, natunghayan niyo ang iba't ibang mga tips kung paano natin mapapahalagahan ang kasagraduhan ng buhay. At ito ang end ng aming show na Super Kabataan!
Super!
Bye-bye!